Magandang umaga po, mga idol. Dito po sa makita natin ang ating mga taniman. Ito po, mayroon po itong talong at saka mayroon po itong batong. At ito naman ang ating talong. Karamihan po dito ay matanda na. Oo, katulad dito. Yun, matanda na yun. Pero kailangan po natin itong alagaan para makaserve po ito ng marami pang mga bulan. Ito po, mayroon po itong seedling na kalabasa po. Kalabasa. At dito naman may bago. Bago po itong seedling, yung talong. Yung talong po. So, makita po natin ito. Mayroon pong talong. Seedling po itong talong. At dito po, yun sa ito po, mayroon po ditong okra. O, ang dami naman po itong mga taniman po ito. Mayroon pong itong okra. Pero darating panahon yun, marami na po itong makikitang mga taniman. Tulad dito, mayroon po itong ubi. Ubi po. At saka makita po natin, mayroon po itong pinya. May pinya po. So, at saka gabi. Makita natin ito, may gabi at saka mayroon pong itik. At ito po, makita natin ito yung nilinis ko po kagahapon. Ay magtanim po ito ng kalbasa. Kalbasa po ito. Yun.
kalbasa. So mala. At ito naman yung kangkong. Tinatanim ko po itong kangkong kasi may makuha po itong sustansya at saka bago po ito yung batong at saka yung mayroon pa itong palya. So makita po ito, katay na ang palya. So ito po yung Madre de Agua. So, pagkain po ito para sa mga manok, saka baboy. May makuha po ito silang sustansya. At ito po, yung mayroon po itong saluyot. So, saluyot. So may makuha po ito tayong, mayroon po itong makuha natin sustansya yung saluyot. Bukas naman po, see you next time.